Hello, mga kasenyor, magandang araw po sa lahat, sa inyo po. Ito po yung aking ano ngayon, partially finished na DIY. Ayan, yung aking ginawang lababo. Wala lang tiles pero siguro in the future magkakaroon din yan. So, temporarily, yan lang muna siya, pintura. Pinrimer ko muna, mga kasenyor. Hindi ako pintor pero sige lang, nagpipintor-pinturan lang ako tsaka nagmamason-masunan, ayan. Tsaka karpinteruhan. DIY. So para makatipid ako. So, hindi ko na kinuha ng labor kasi medyo kamahalan yan. 1,000 ngayon ang ano, ang skill, mga kasenyor. 1,000 to 1,200 mga skill. So, temporarily, partially, okay. Nadikitan ako, mga kasenyor. Ayan. Napadikit ako sa pintura ko. Bago, bago pa lang ang pintura ko eh. Ayan. Partially, matatapos na rin siya. Kaya pinipinturahan ko siya. Kinulayan ko basta naman pansamantala, basta matagal. <laughs> Sa wakas, for how many years eh, nakulayan din ang aming loob. Medyo maliwanag na ng konti. So, ayan lang. Sana may manood sa inyo dyan. Hindi ito pang commercial, mga senior. Pang DIY nga lang, eh, pang bahay-bahay lang ang aking gawa. So, hindi pang commercial. So, pwede na pagtiyagaan siguro yan. Sa akin, okay na sa akin yan kasi akin naman ito eh. So, babu!